Pinag-uusapan to ng mga O F W community. Ang usapan na to is kung totoo daw ba na thirty years yung bahay na kinuha mo. Pero pwede mo daw ba siya talagang mabayaran in, in, in just one year, two years, three years lang? Eh, for example, ang sinabi sa'yo ni Pag-ibig is, uh, papaloanin kita ng nasa thirty years to pay na bahay. So, ang babayaran mo, for example, monthly sa Pag-ibig, amortization mo is nasa six thousand or seven thousand pesos lang. Pero thirty years mo siyang babayaran. Sabi nilang ganon. <clears throat> Are you willing na mag, mag-loan ng ganon katagal? Or meron ba tayong ibang choices para mapabilis yung ating niloan? Yes, meron. So kapag kumuha ka ng bahay kay Pag-ibig, magbabayad ka syempre ng equity. And then pagkabayad mo ng equity, iti-transfer yan kay Pag-ibig. Doon pa lang magsisimula yung iyong thirty years to pay. Now, kapag nagbayad ka kay Pag-ibig, for example, seven thousand yung iyong monthly. And then, nagkaroon ka ng extra money. Ito para sa may extra money lang ha. Nagkaroon ka ng extra money na fifty thousand pesos. Or wag na sa fifty, kahit sa ten thousand pesos na lang. Nagkaroon ka ng extra money na ten thousand pesos. Pumunta ka kay Pag-ibig branch, sabihin mo, magbabayad po ako into principal, advance to principal. Para doon nila sa mismong principal or T C P mo mapunta yung ten thousand pesos. No interest ito. For example, ang T C P ng bahay mo worth one million pesos. So, ibig sabihin, kung nagbayad ka ng ten thousand pesos minus, uh, minus mo doon sa one million. So, nine hundred ninety na lang yung iyong, uh, T C P na need na bayaran kay Pag-ibig na may interest. Yung ten thousand, walang interest. Kaya nga po, no interest. Kaya kung ako sa inyo, kukuha kayo ng bahay kay Pag-ibig, kahit O F W man kayo, kuha kayo ng bahay kay Pag-ibig. Pagkakuha nyo ng bahay kay Pag-ibig, pag nagbabayad na kayo kay Pag-ibig, nagkaroon kayo ng pera, sumali kayo kunwari sa mga paluwagan na nakasahod kayo ng twenty thousand pesos, i-direct to principal nyo. Once na nag-direct to principal kayo kay Pag-ibig, hindi ibig sabihin nun doon sa buwan na nagbayad kayo, for example, August kayo nagbayad, August din kayo, uh, may babayaran na monthly amortization. Hindi yun kasama doon sa, uh, sa advance to principal nyo. For example, ang inyong monthly ng August or monthly every month is magbabayad kayo ng seven thousand kay Pag-ibig. So, magbabayad kayo ng seventeen thousand.
seven thousand para sa monthly amortization and ten thousand para sa direct to principal. Lagi niyong tatandaan, laging meron siyang note, direct to principal. Hindi po siya uh, pwedeng bayaran sa mga branch lang ng, halimbawa sa mga GCash lang, bayad centers, hindi po siya pwede. Kailangan mismong sa Pag-ibig kayo magbabayad. Ipa-direct or ipa-advance to principal nyo siya sa mismong branch ng Pag-ibig. Hindi siya nagagawa sa mga bayad center. So, sana nakatulong.